Magandang umaga, panibagong araw, panibagong buhay, at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. Tara, samahan niyo akong magluto ulit ng ating ulam ngayong araw. Ngayon ay plinano ko na magluto naman ng barbecue na baka. So, kakaiba na naman ang ating lulutuin ngayon, kakaiba para sa amin, hindi para sa inyo, kasi ngayon lang po ulit ako nakagawa ng barbecue na baka. Beef barbecue kumbaga. <laughs> So ito, tinimplahan ko lang ito ng mga pang barbecue naman na panimpla. Naglagay ako ng sour cream and onions flavoring. Siyempre, durog na paminta, Italian seasoning, chili flakes, and then paprika at marami pang iba. Hindi ako maglalagay ng garlic dito kasi si Coco Labs, ang aking pamangkin, ay nandito sa bahay, ayaw niya ng bawang. And then, nung inilagay ko na ang lahat ng mga sahog, and then naglagay rin pala ako ng rosemary, di ba? Para kakaiba nga, sabi ko nga, may mga kakaiba kasing dulot ito sa ating mga niluluto. Every pampalasa, every ingredients, may kanya-kanyang dalang aroma at sarap sa ating mga tinitimplang lutuin. So ito, hinalo-halo ko na, gamit ko la-, gamit lang ang aking kamay. Malinis naman yan, naghugas naman ako, kaya hindi na ako gumamit ng plastic gloves. At ayan, bababarin lamang natin ito sa loob ng thirty minutes bago ko lutuin para pagdating ng Coco Love, luto na ako. Kasi siya ay nasa simbahan ngayon, may formation sila. So, hindi siya kasama sa Bicol ng kanyang mga magulang, naiwan siya dito sa bahay. So therefore, eto, adjust tayo. Nagtatanggal tayo ng bawang sa ating mga lutuin kasi ayaw ni Coco Love ng may bawang. So eto na nga, pagkatapos kong ibabad sa loob ng thirty minutes, niluto ko na. Ayan, nagtutubig talaga ang mga karne natin kahit na konti lang ang liquid na meron siya kapag ka ito ay niluluto on the process, ay nagtutubig talaga siya. Kaya hindi na ako naglalagay ng tubig kasi kung ano lang ang tubig na meron ito, yun na ang nakakapagluto sa kanila. So ayan, halo-halo lang hanggang sa maiga. And then, in a mild ano lang to, sa apoy niya ay konti lang para hindi agad matutong. Medium ano lang ang apoy. And then eto na, ipinakita ko sa inyo na paiga na ang tubig nito, paiga na ang liquid nito. So ayan, hinalo-halo ko lang at hininaan ko na lalo ang apoy para hindi siya matutong. Pero sa barbecue, masarap yung parang smoky ang lasa niya na medyo may lasang pagkatutong. Pero since naman ito ay hindi naman i-grilled, dito lang sa kawali, pero ang kanyang lasa ay barbecue, okay na to. <laughs> <laughs> So ayan, halo-halo pa, halo-halo pa at maya-maya ay papatayin ko na ang apoy nito. So ayan, napakabango talaga. Ewan ko ba, pagka sarili mong luto talagang mapapabuhat ng sariling bangko. Pero totoo naman talaga kasi masarap. Hindi ko naman sasabihin na masarap kung talagang hindi naman talaga masarap. Parang eto na yung hinahanap ko sa timpla ng karning baka na nilalagyan ng pickled, uh, pickled, yung pickled relish. So napakasarap na nito. Nung bata pa talaga ako, na napakasarap kainin yung ganitong timpla nila Auntie Dap na amo ng aking mga magulang before. At masarap itong haluan ng sinangag para sa kanila kasi ako naman hindi naman ako nakain nga ng rice. So ayan na, thank you for watching. See you next time. God bless us all. Love you all. And bye! Ah, siya nga pala, bumili rin ako ng aking pipino at kay mama naman itong kamote, steam lang ito. Ayan, nagbabay na ako. So, babay ulit. Bye!